Hi guys, ayan na yung baby ko.
Ngayon lang uli nagpangita ang dating mag-BFF, oh.
Go baby!
Yan, nagbanding sila.
Ah! Ay!
Yan, yan, nagbabanding ang dalawa.
<laughs> Go baby!
Ang iingay pa.
Ah! Naulan pa, bibidyoan lang kita dito ah.
Sige, panoorin natin. Tingnan nyo.
Go baby! Yay! Ang galing-galing talaga ng baby ko. Hoy, 22 na yung una ah.
Okay, okay na mga binata.
Serious oh. Ala, may kinikindatan siya.
Okay, attention, attention.
Ay, sino kinikindatan mo, baby?
Handa sa karton.
Nag-jealousy ako. Go, baby! Ah! Wala na, wala na. Ay! May tinamaan? Yan na, ang dami ng tinatamaan sa'yo ah. Dapat ako lang yan eh. <laughs> Ganyan ano, kumikita talaga yung baby ko. <laughs> Sino talaga kinikindatan ng baby ko?
Okay, para sa letra ng I-28.
<laughs> Baby, wag mo akong kikindatan. Wag mo yung kikindatan.
I-28.
Ako lang dapat. Go, baby. Ah!
Walang bala.
Ano ba yan?
2, 4, 6, 8, 8 plus 2, 30!
Oh, kuya, wag mo kaming inaano. Mathematics yan. Mathematician yan. Mathematician. Oh.
O, di ba?
Bilang sa mga sa letra ng GW5.
O. <laughs>
Malaki. Gusto niyo malaki, dalawang maliit.
Anong gusto mo?
GW5.
Siya, ikaw. Eee! Aray! Ay, <laughs> ikaw pumili, ikaw
Ano ba?
Isang malaki, dalawang maliit.
naglaro eh.
Ikaw, ako nag, ano eh.
O, ako na lang pipili sa inyo, ha?
Pwede lahat? Charis. Hala, ayoko niyan.
Kuya, ayoko niyan.
Letra ng O64.
Ayaw namin yan. Ayoko din yan. Ayoko din yan.
O, ito na lang, oh.
Ayoko din yan.
Kuya! Ano?
O64.
Baby, tingin ka, baby.
Ano trip mo?
Malaki.
Eh?
Malaki.
Malaki?
Ano trip mo? Ano yung dilaw?
Malaki.
Ano yung dilaw? Ano yan?
Mr.
Letra ng
Chips?
Ayaw niyo, ako na lang pipili, oh.
Ano?
O65.
Ano ba kinakain mo?
Hindi ko alam kung ano lang kinakain ko. Ano?
Ano yan?
Ano trip mo?
Ikaw. Eh, ikaw na pumili, Kiang.
O65.
Malaki ba maliit? Dalawang maliit.
Malaki na.
Malaki?
Para tig-isa kayo.
Letra ng O67.
Ayoko, gusto ko share kami. Cheese ring?
Cheese ring.
Cheese ring?
Chisweng?
Cheese ring. Sige, okay, cheese ring na lang.
O67.
Chisweng?
Yes.
Reme?
Oo, kuya.
Yes!
Kuya!
Ibigay mo na sa amin yan, nagugutom na ako. Lulunukin kita ng buo.
Letra ng N, doble ang 4.
<laughs> Thank you, kuya. Ito na, tinanong, patay mo na yung video ko.
Tara, balik tayo sa kanila.